Magandang araw, mga ka-I Love Horror. Ako si JL, at ngayong gabi ay dadalhin ko kayo sa isang tunay na kwento ng karumal-dumal na krimen na yumanig hindi lamang sa isang komunidad, kundi sa buong bansa. Isang krimen na isinagawa ng isang 16 na taong gulang na anak laban sa kanyang sariling pamilya. Ito ang kwento ni David Francis Brom at ng madilim na lihim ng kanilang tahanan. Ang simula ng lahat, noong dekada 80, sa isang tahimik na bayan ng Rochester, Minnesota, namumuhay ang pamilyang Brom. Isang relihiyosong pamilya na kilala sa kanilang pagiging aktibo sa simbahan at komunidad. Ang ama na si Bernard, 41 taong gulang, ay isang masipag na ama ng tahanan. Ang ina na si Paulette, 40 taong gulang, ay isang mapagmahal na ina. Mayroon silang apat na anak, si Joe, ang panganay, si David, ang pangalawa, si Diane, 14 na taong gulang, at si Richard, 9 na taong gulang. Si David, sa kabila ng kanyang tahimik na personalidad, ay unti-unting nagbago. Nagsimula siyang magkaroon ng interes sa mga punk rock na musika, nagkulay ng kanyang buhok ng itim, at naging mas mapag-isa. Ayon sa mga kaibigan niya, nagsimula siyang magbiro tungkol sa pagpatay sa kanyang pamilya, ngunit hindi ito sineryoso ng mga tao sa paligid niya. Ang gabi ng karumal-dumal na krimen. Noong gabi ng Pebrero 17, taong 1988, nagkaroon ng mainit na pagtatalo si David at ang kanyang ama tungkol sa isang music tape. Bandang alas 11 ng gabi, nagkulong si David sa kanyang silid at hindi na lumabas. Sa madaling araw ng Pebrero 18, habang mahimbing na natutulog ang kanyang pamilya, kinuha ni David ang isang palakol mula sa basement. Isa-isa niyang pinatay ang kanyang ama, ina, kapatid na babae, at bunsong kapatid na lalaki. Ayon sa testimonya ng kanyang kaibigan na si Anek, sinabi ni David na hinampas niya ang kanyang ama ng palakol, at kahit ilang beses niya itong hampasin, patuloy pa rin itong bumabangon. Ang pagkakadiskubre at pag-aresto. Kinabukasan, kumalat ang balita sa paaralan ni David na may sinabi siyang pinatay niya ang kanyang pamilya. Agad na nag-report ang mga guro sa mga autoridad. Bandang alas 6 ng gabi ng Pebrero 18, natagpuan ng mga pulis ang mga bangkay ng pamilyang Brom sa kanilang tahanan. Ang apat na biktima ay nagtamo ng maraming sugat sa ulo at katawan dulot ng palakol. Natagpuan din sa basement ang dugo ang palakol na may mga fingerprint ni David.
Kinabukasan, Pebrero 19, bandang alas 8 ng umaga, nakita si David habang gumagamit ng payphone malapit sa post office sa Rochester. Agad siyang inaresto ng mga pulis. Ayon sa mga opisyal, si David ay tahimik at tila ba tanggap na ang kanyang kapalaran. Ang pagsubok at hatol. Dahil si David ay 16 na taong gulang lamang, una siyang sinampahan ng kaso sa juvenile court. Ngunit dahil sa bigat ng kanyang krimen, inilipat ang kanyang kaso sa adult court. Sa kanyang paglilitis, iginiit ng kanyang abogado ang insanity defense, sinasabing si David ay may malubhang depresyon at may mga hallucination. Ngunit ayon sa mga psychiatrist, bagamat may sakit sa pag-iisip si David, hindi ito sapat upang siya ay ituring na legal na baliw. Noong Oktubre 16, taong 1989, nahatulan si David ng 4 na bilang ng first-degree murder. Siya ay sinentensyahan ng 3 magkasunod at isang sabayang habambuhay na pagkakakulong. Hindi siya magiging eligible para sa parole hanggang sa taong 2041, sa kanyang ika-70 kaarawan. Ang epekto sa komunidad at pamilya. Ang krimen ay yumanig sa buong komunidad ng Rochester. Maraming tao ang hindi makapaniwala na ang isang tahimik at relihiyosong pamilya ay maaaring maging biktima ng ganitong uri ng karahasan. Ang mga lolo at lola ni David ay patuloy na bumibisita sa puntod ng kanilang anak at mga apo, dala ang tanong na, bakit? Ayon sa kanila, si David ay isang mabuting bata na nagkaroon lamang ng malubhang sakit sa pag-iisip. Ang kasalukuyang kalagayan ni David Brom. Sa kasalukuyan, si David Brom ay nakakulong sa Minnesota Correctional Facility sa Lino Lakes. Noong taong 2023, dahil sa bagong batas sa Minnesota na naglilimita sa habambuhay na sentensya para sa mga juvenile offenders, naging eligible na si David para sa parole. Gayunpaman, hindi pa rin tiyak kung kailan siya makakalaya. Mga ka-I Love Horror, ang kwento ni David Brom ay isang paalala na ang tunay na kasamaan ay maaaring nagmumula sa loob ng tahanan. Isang tahimik na anak, isang relihiyosong pamilya, at isang gabi ng karumal-dumal na krimen na yumanig sa buong bansa. Hanggang sa muli, manatiling ligtas at huwag kalimutang magdasal bago matulog. Ako si JL ng I Love Horror, follow me for more true crime story.